Kung masakit sa'yo, mas masakit sa akin!
Mas masakit nga sa'yo, pero mas masakit sa akin dahil ikaw, mayaman ka bato eh! Wala kang paramdam!
Babalik naman ba tayo sa ganitong pag-uusap?
Hindi! Iisa-isa ko sa dahilan. Una, ha? Ikaw kasi, ipinanganak kang mayaman. Ako pinanganak kang mahirap. Pangalawa, ikaw may magulang ka. Ako singaw. Pangatlo, hindi ako yung klase ng lalaki na bubuntot-buntot sa'yo at papaw sa'yo sa leg. Pang-apat, kahit kailan hindi mo ako mapagkukutsara. Panglima, ang hirap sa'yo hindi ka kasi mahirap. Pang-anim, kahit kailan hindi ako magpapapi sa inyo at magpapalipin. Naintindihan mo?
Hindi!
Hindi ba tayo pwedeng magpahinga kahit sandali? Hmm. Takbo tayo ng takbo, may dala pa akong bata. O dito ka muna, apo ng taong panday, at baka pareho tayo malaglag. O, halika na dito.
Ang dada mo naman eh! Bilisan mo nga!
Ay, paano ako magmamadali? Ang lalim-lalim nito.
Ay, yung kamay ko, hawakan mo naman!
Gusto mo pa ako masubsob?
Bilis!
Halika na rito, kampo ng kulubot.
Bihira ka, oh!
Para kang sayoting nabilad sa araw. Huh.
Dahil nyo.
Bilis! Dalian niyo, hinahanap tayo. Tingnan mo, Panginoon, oh!
Bilis!
Mami, yo! Daddy, yo, bilisan niyo po!
Aray ko!
Snooki, ano ba? Bilisan mo naman, oh! Saan po kayo? Diretso po!
Dalian niyo!
Si Beo! Beo!
Ano ko?
Bata!
Naku, ang bata!
Iwan mo ko! Pangit! Pangit!
Beho na huli!
Benhur! Hawak namin ang isa sa mga alas mo! Kapag hindi ka sumuko,
Hindi alas ang hawak mo! Tres lang yan! Ako may hawak ng alas!
ke tres, ke alas, ke ano man yan, hindi importante sa akin. Dahil sa hirap na dinanas namin sa'yo, ang mahalaga lang sa akin ay ang mapatay ka, Benhur!
Ah, ganon! Eto kayo ng kicker!
Hoy! Yung bata!
Dalihan mo!
Dalihan mo! Takbo! Beo, bilisan mo! Bilis!
Habulin niyo!
Bilisan mo, Beo! Beo! Bilis! Bilis!
Beo, bilis! Takbo!
Aray!
Ah! Malapit na buhay sa'yo! Bilisan mo lang, Beo! Bilisan mo lang,
Beo, bilisan mo!
Ah! Ah!
Tuloy niyo!
Tayo na! Salubungin natin sa baba! Halika na! Bilis! Ay, naku, aray!
Dali!
Hawakan mo!
Dali!
Nawala! Nung nagpasabog yata ng anting-anting sa mundo eh. Nasagap lahat ng hayop na yon.
Paano tayo mananalo dyan? Asong bundok yata yung hayop na yan eh.
May paraan dyan para ma ang asong bundok na yan. At nang matodas na. Cesar! Akin ang dinamita.
Ay!
Sugurin niyo na!
Ay!
Bogart! Buhay pa! Sabi ko sa'yo, hindi natin kaya yan eh!
Itigil mo na ang kalokohan mo! Nakakaawa nervyos! Sumunod kayo! Anong ginagawa niyo? Mawas! Balik! Bumalik kayo!
Ang dami yung sumasabog dun eh!
Sinabi na bumalik! Balik!
Eh, ano kaya kung bumalik na rin tayo?
Isa ka pa! Sumunod kayo sa akin!
Makinig kayo. Mas mapanganib kung magkakasama tayo. Isasama ko muna sila Mami at Daddy sa mas ligtas na lugar.
Paano kami, Ben?
Bahala ka na sa kanya, Mel.
Eh, pero, Ben! Dahan-dahan lang, ha? Uh, dahan-dahan!
Tunnel na yan ah. Baka wala na siya dyan. Baka multo na makasagupan natin dyan.
Basta pumasok kayo! Pasok!
Mel, saan tayo pupunta?
Doon tayo sa loob.
Ikaw na mauna!
Mauna ka.
Sige na nga, ako na nga!
Umatras na tayo!
Pasukin niyo!
Mel! Masikip na to ah!
Mahirapan silang sundan tayo dito.
Bella! Mabuti pa sumuko na kayo! Dahil di ko kayo lulubayan hanggat di kayo natatodas lahat!
Sira ka pala eh! Wala dito yung pinapasuko mo!
Huwag mo kami takutin, Stevie Wonder! Pumasok kung gusto mong pumasok! Sasalubungin ka namin ng bala! Uunatin namin yung buhok mo mala steel wool!
Di ba Bogart ang pangalan mo? Eh ba't Stevie Wonder daw?
Boss, ang tatay mo putakte? Gusto mong putaktiin ko ng bala yung mukha mo? Hmm?
Bogart, makipot na dyan ah. Eh, daga na lang makakapasok dyan.
Ikaw kanina ka pa. Baka gusto mong maging pusa ako ngayon dito at lamunin kita ng bumbo. Cesar! Ang bagal mo! Ang dinamita!
Ito.
Ano? Ano ba hinihintay mo? Sindihan mo na!
Bogart! Bogart, anong gagawin mo?
Mabilis ka naman tumakbo, di ba?
Ha? Bogart!
What?
Tingnan mo ang nangyari sa atin! Kung nandito yung kaibigan mo, walang mangyayari sa atin! Pakisabi niya sa kaibigan mo, ayoko na sa kanya! Hindi ko na siya mahal!
Kung alam mo sa'yo, kaibigan ko, alam mo bang mahal na mahal ka noon?
Ano mahal na mahal? Tingnan mo kung nasaan na tayo! Mamamatay na nga tayo! Wala pa siya dito!
Tama na! Tama na! Ang importante, ligtas tayo!
Ah!
Tigil! Baba ang mga armas! Arestado kayo lahat!
<laughs> Palagay ko kayo magbababa ng inyong mga armas. Dahil mas armado kami kaysa sa inyo.
Kayo ang dapat magbaba ng mga armas. Dahil kung hindi, sabog yung mga bungo ng mga ulo ninyo. Baba!
Dad, gusto ko na magpakasal.
Anong sinabi mo, Iha?
Dad, gusto ko na kasi magpakasal eh.
And may I know who's the lucky guy?
Si Joem, Dad.
Si Joem. Nagbibiro ka ba?
No, Dad, I am serious. I want to end all this mess in my life. Pagod na ako eh.
Iha, if you want my advice, unfair para kay Joem, para sa'yo, at sa aming naghahangad lamang na lumigaya ka. Baka naman, baka naman ginagamit mo lang sangkalan si Joem dahil sa mga frustrations mo. Nagkawawang binata.
Matututuhan ko ring mahalin si Joem, Dad. Lovable naman siya eh.
Well, if that is your decision, go ahead. I'm all for your happiness. But are you sure you will be really happy with Joem?
With Joem, Dad, I can be sure. But with Ben, I can never be sure. Parang one way lang ang relasyon namin. Ako lang nagmamahal sa kanya.
Iha, hindi totoo yan. Mahal ka ni Ben. Iba lamang ang kanyang pamamaraan ng pagpapakita ng pagmamahal niya sa'yo.
I'm fed up of guessing anybody's emotion, Dad. Hindi naman ako manghuhula eh. Simple lang ang paniniwala ko sa pag-ibig. What you see and what you hear is what you get. Ipakita naman sana niya ipinagmamayabang niyang prinsipyo sa buhay.
Ayan ang ebidensya. Dahil sa sobrang prinsipyo mo, pakakasal si Bing sa iba, sa ibang lalaki. Basahin mo at kinuha pa akong ninang.
<laughs> Wow! <laughs> Eh, tignan nyo nga naman ang buhay. Ganyan ho talagang kapalaran ng tao.
Hmm, tumingin ka nga sa mata ko. At sabihin mo sa akin, baliwala sa iyong pagpapakasal ni Bing sa iba.
Oh, may epekto ba?
Hmm, Benhur, maaari mong dayain ang nanay mo, ang tatay mo, ako, ang mga kaaway mo, kaming lahat! Pero kailanman ay hindi mo madadaya ang isang tao dito sa mundo, iyan ay ang iyong sarili. Kaya kumilos ka habang maaga pa.
Eh, ano hong gagawin ko?
Wala ka na nang gagawin. Magsalita ka na lamang. Hindi ko papayagan na saktan ninyo ang sarili niyo ni Bing. Bing!
Aklong.
Ha? Tumigil ka. Halika ka rito, ha? Ang tigas talaga ng ulo mo, ha? Nasasaktan ako kapag nasasaktan ka. Mahal na mahal kita. Wala akong pakialam kung hayop ka, o hoodlum ka, o kahit ano ka. Mahal na mahal mo si Bing, hindi ba? Magsalita ka! Mag-usap kayo! Bing!
Alam ko naman na may gusto kang gawin eh. Pero ayaw mo. Pero gusto mo rin.
Ben, hindi ako nagpunta rito para bigyan kita ng problema. Nagpunta ako dahil... dahil gusto ko magpasalamat sa iyo at humingi ng tawad. Ben, nasa akin yung perang iniwan mo kay Madam Lily. Yun bang perang ibinigay sa'yo ng daddy ko? Ben, thanks for everything. Thank you very much. I have learned so many things from you and...
Tama na! Ingles ka naman ng Ingles! Ba't ka ba nandito? Umalis ka nga!
Huwag ka namang sumigaw. Kung masakit sa'yo, mas masakit sa akin!
Mas masakit nga sa'yo, pero mas masakit sa akin dahil ikaw, mayaman ka bato eh! Wala kang paramdam!
Babalik naman ba tayo sa ganitong pag-uusap?
Hindi! Iisa-isa ko sa dahilan! Una, ha? Ikaw kasi, ipinanganak kang mayaman. Ako pinanganak ang mahirap. Pangalawa, ikaw may magulang ka. Ako singaw. Pangatlo, hindi ako yung klase ng lalaki na bubuntot-buntot sa'yo at papaw sa'yo sa leg. Pang-apat, kahit kailan hindi mo ako mapagkukutsara. Panglima, ang hirap sa'yo hindi ka kasi mahirap. Pang-anim, kahit kailan hindi ako magpapapi sa inyo at magpapalipin. Naintindihan mo?
Hindi! Sa dinami-dami na sinabi mo, wala akong maintindihan. Alam mo, isa lang naman nakita kong dahilan eh. Hindi anim, hindi sampo, hindi isang daan, kundi isa lang. Hindi mo kasi kaya ipaglaban ang pag-ibig mo. Ang dali mong sumuko.
Sumuko! Eh, hindi mo ako binigyan ng pagkakataon, pakakasal ka lang nga bukas eh.
<laughs> Ito ng pagkakataon.
Itanan mo ako. Lumayo na tayo. Mahal na mahal kita, Ben. Mahal na mahal kita. Ben, mahal na mahal kita.
Iki, kinalulungkot ko sabihin, pero hindi tayo para sa isa't isa. Kahit kailan hindi tayo magkakasundo eh. Pero ito lang masasabi ko. Pinapangako ko sa'yo. Kahit saan ka man mapunta, kahit ano pa mangyari sa'yo, laging nasa likod mo ko. Hindi sa tabi mo, hindi sa gitna mo. Sa likod mo. Mas maganda siguro kung magiging magkaibigan lang tayo eh. Sabihin mo lang sa akin pag kailangan mo ako. Darating ako.
You know, guys, I fully realize that in this world, there are no permanent enemies. After all, Bing is such a nice girl. She deserves all the happiness in this world. Right, Caroline?
Of course. And Joem too is such a nice guy. Nainggit nga ako kay Bing eh.
Si Ben pa rin ang idol ko.
Bakit naman?
Muy gwapo na, brusko pa.
Thank you, ah.
Anytime.
Oh, nag-enjoy ba kayo?
Paano naman kami mag-e-enjoy? Pareho naman kami mga loveless.
Huh? Loveless daw.
Loveless!
Kami rin, loveless!
Ewan ko ba? Damdam na damdam ko. May kakilakilabot na mangyayari sa kasalang ito.
Totoo talaga ang kasabihan. Pagkahaba-haba man daw ng prosesyon eh, sa simbahan din ang tuloy.
Hangad namin ang kaligayahan ng inyong anak.
Salamat naman.
Mm, we wish them all the luck.
Bing, tandaan mo to. Basta't kailangan mo ako, darating ako.
Did you both come here on your own free will to bind yourselves forever as husband and wife?
I'm sorry, Father. It's all my idea. Dad, I'm sorry. Nabigla ako. Hindi ko pala kayang... Hindi ko pala kayang dayain ang sarili ko eh.
Naku! Kaya malakas ang kaba ko eh.
Joem, sorry. I know you'll understand. Father, si Ben talaga ang mahal ko eh. Ben, ikaw ang kailangan ko!
Anong kailangan Kong gawin.